Boss, ayun yung babaeng gusto ko. Paglaki ko, liligawan ko yan. Hala, shota ako yan eh. Weh, shota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan. Anong tatanong mo dyan? One plus one? Siyempre sasagot yun. Hindi oh. age doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, taing mo to ah. Kung mapapasain ka, mamahalin kita pangako. Pilit kong aabutin kahit alam. tanggapin kung magbago kung ikay magiging akin at magiging sa atin na mga gabi na malamig kapag ka-text kita sa CP palaging kinikilig kahit totoy ang tingin mo gusto kong mapadama mulat sa punla makilala ka mahal na nga kita huwag ka nang umasa pang seryoso hingga ni Delcio mas bagay tayo doon totoo to wala tong biro walang halong pang bubola ubus na rin ang boka ang ring, swak na swak, ako ang bola Lolokohin ka lang niya marami Yung ibang babae, sana sa puso mo Mahal ako lang ang lalaki Ikaw ang pangarap, ikaw ang anghel ko Parang batang ama, ako yata si angelito Na yeah, diba, alam mo ikaw lang ha? Okay na sana eh, Kaso walang, sablay pa rin Huh? yabang neto, tignan lang natin Tuturuan kita kung paano magrapa Mapupula ka na naman babago magbabago Ano magbabago sa'yo? Anyo? Ano? Ikaw ang papano magpasagot ng babae? Sus! Ang dami mong sinasabi Alam kong kaya mo lang pasagutin lalaki Weh! Bata, batuta, huwag ka nang umasa pa Na makuha ang babae na sa'kin nagpasaya At nagbibigay sa'kin sa nitong galak at ngiti Tatawanan lang kita, baka hindi ka patuli Kaya girl, sa'kin sa sumama, huwag kang magpa-apekto Dun sa bata na uhugin, wala namang palasyo Sa'kin sa ka lang giginhawa, sa'kin sa kasasaya Ang tunay na pag-ibig sa'kin mo madadama Di kita paluluhain, hindi ka sasaktan Sisikaping ibili ka ng magarang sasakyan Babaguhin na lahat, pati pagiging Babaero Pipilitin kong magbago Hindi na maglalaho Kaya dun sa chikiting Napapilab lang ang tingin Di marunong humalik At di ka kayang lambingin Kaya kung ako na Ang pipiliing makasama Mamahalin kita hanggang sa Maging asawa daman ang kanta mo Puro pang bubola Wala namang kwenta Sus, ikaw man ang bubola Wala namang pera Teka, bali yung lyrics mo For your information Tuloy na to, no? Pa-English-English ka pa Wala ka naman sa tono Ah, basta magiging sa akin siya. Pag nagpalibre siya sa'yo, kulang pa yung naipon mo sa Alcantia. Sakto yun! Nagulog kaya ako kanina ng lima. San ba kayo magdi-date? Sa Lugawan? Wag kang maniwala dyan, veterano yan sa babae Kesa naman sayo, di ko malaman kung lalaki Kahit subukan mong pustahan, hindi ka tatagal Kahit manalo ka sa akin, di siya sayo papakasal Kami ay magtatagal kasi buhay ko ay mahaba Kaso nga lang yung sayo, maliit tsaka pang bata Huwag ka na umepal pa, mapapasagot ko na siya Magipon ka na lang toto'y punuin ang alkansya Makukuha ko na siya, malapit na maging kami Kaso di yun mangyayari kasi di yan malaki wala kang pake Diskarte ko ay pang marino Paano sakin mananalo kung alam mong matalino? Sino? Yung lolo mong mabagal maglakad? Bata wag ka nang umasa dahil di ka matangkad O sige, kanto na lang, hintayin natin yung sagot Pag napasakin na siya, nyari ka sakin lagot Nalakas ako na loob ko Niligawan ako na siya, baka maulaan pa Tanga ka pali, shota ko na nga siya eh, Haagawin mo pa? Kung ang ka na, agawin shota pa kaya? Basta ligawan mo na lang, tignan natin. Kumigil nga kayong dalawa, huwag na kayong mag-away. Sensya na, kasi may BF na ako. Basan. <laughs> di ko pa nililigawan na bastard na ako. Oh, bakit hindi ka na nakapagsalita dyan? Akala ko ba kayo na? Di mo ba nang nag-sinabi niya? May boyfriend na siya, at ako yun. Naiintindihan mo? Asus mga pangarap mo